What's up, what's up mga kapatid? Good morning, good morning, good morning. Ngayon, dito na tayo. Kita niyo yung suot ko. Ano? Kita niyo yung suot ko? Ayan. Naka-apron tayo. It means magluluto tayo. At siyempre, bago natin umpisa ng vlog natin ngayong araw na tayo, magpasalamat muna tayo sa Panginoon sa panibagong biyaya at panibagong araw. At wala niya sawang paggabay sa atin. Okay? Ang vlog natin ngayong araw na to ay eto mga kapatid. Magluluto tayo ng kalderetang ribs ng baka. Yan, ano yan, ang tawag doon, hinalbusan ko na or nilaga para malambot siya. Tapos para mabilis siya maggisa. Kaya yan na muna yung ano natin. Siyempre, kumpleto yan.
Ito pa pala yung peanut. Oh. May keso na, may peanut pa yan. Para malapot yung sauce niya. Ayan, ang ating mga ingredients. Okay. Ayan. At ngayon, init na natin itong kawali para makapagprito na tayo ng patatas. Kaya kita nyo naman lagi kong ginagawa eh. Ayan, ano, ayan, di ba? Okay. Painitin muna natin yung kawali. Ayan, isalang na natin yung ating ano, yung ating patatas. Hindi pala naka-play kanina. Salita ko na salita. <laughs> Ayan. Okay na. Iprito lang muna natin. Yung lagi ko rin ginagawa mga kapatid. Piniprito ko muna yung patatas carrots para hindi siya madurog pagka yung ano, lahat na ricado. Prituhin natin isa-isa. Hoy, teka. Meron pa pala tayong kulang. Celery. Okay lang. Walang celery. Wala rin relish. I forgot. Sorry. Pero okay na yan. Sarapin na lang natin sa ibang paraan. Nasanay kasi ako pag nagluluto ko sa San Jose, sa tinitira namin, eh, kung ano lang nandiyan sa ref. So, ganun na rin ang gagawin natin.
Okay, ihulog na rin natin itong carrots, mga kapatid. Okay, hugasan ko na rin itong ano, ang ating bell pepper. Hugasan na rin natin itong bell pepper natin. Yung carrots, hugasan na yan, ha. Baka sabihin nyo, hindi ako naglilinis, naghuhugas ng gulay. Kasi dito, nasa andun yung lababo sa kabila. Dito pa rin tayo sa bahay ni Kuya Romy. Yun, no? Pwede na ito yung i-set aside dyan. Okay, lutuin muna natin ang maganda-ganda yan. Bago natin isunod yung ating bell pepper. Okay, ihulog na rin natin itong ating bell pepper. Ito, saglit lang naman ito eh. Kasama natin yan. Mekos-mekos lang. Mekos-mekos lang.
Okay. Hanguin na natin to. Baka masyadong maluto yung ating bell pepper. Patayin muna natin apoy. Okay. Okay. Okay, maggigisa na tayo ng ano. Dali lang. Okay, magigisa na tayo. Buhayin natin apoy. Mahina lang. Kailangan natin itong mantikilya. Tapos ito, igigisa natin sa mantikilya sa margarine. Ayan. Okay. Iba muna natin ito. Kain na natin itong bawang at sibuyas. Okay na natin.
Okay. Isalahin natin yung sabaw kasi, oh, may mga sebo siya, oh. Kita niyo ba, mga kapatid? May mga sebo kaya kailangan natin salain. Kung gaano karami yung sebo niya, no? Oh. Dami sebo, oh. Tingnan mo, mga kapatid. Kailangan natin, ano, para mapatapon. Kaya, mamaya na, pa-plastic natin. Takluban muna natin ito, mga kapatid, para maluto siya. Okay? Okay, mga kapatid, timplahan na natin. Paminta. Toyo. Toyo natin ito. Toyo. Toyo rito, ah. Hanapin natin toyo kung nasaan. Toyo, toyo. Ayun. Makita ko nasaan yung toyo. Haluin muna natin ito. Para umano yung paminta sa sabaw. Soy sauce.
Okay, lagyan natin ng toyo. Okay. Then, mekos-mekos. Mekos-mekos natin. Okay, takluban muna uli natin mga kapatid. Okay. Dahil walang celery, papaasim natin ay kalamansi. Kalamansi. Mga kapatid, wala nang sukat-sukat to. Puro tansyameter lang ang ginagamit natin, tansyameter. Kaya natin pa muna lumambot siya. Pero yung medyo naghihiwalay sa buto. Ayan, malambot na rin naman siya dahil umuurong na eh. Pero mas masarap yung ano, hiwalay sa, halos maghihiwalay sa buto. Ayan. Okay, taklo muna uli. Okay, malambot na mga kapatid. Ayan, dali. Okay mga kapatid, malambot na. Lagyan na natin ng ano, preno. Okay na yan.
Liver spread. Rino, baka naman. <laughs> Haluin muna natin ng maayos. Lagyan na rin natin ng tomato sauce. Ayan, napapos yung sabaw. Mahirap talagang malalaki gayat. Hans tomato sauce. Okay lang siguro, baka masim. Again, mekos-mekos ulit. Lagyan natin sili para tumlab. Ayun oh. Siling maanghang. Para tumulab siya. Hindi ko alam, meron pala siyang chili flakes dito. Dapat hindi na ako nagpabili niyan. Okay. Kaya muna natin kumulo na kumulo siya. Bago natin ilagay yung ating final toppings. Lagyan natin ng keso, mga kapatid. Eden cheese. Laga naman. Parang lumapot yung kanyang sauce.
Okay, pabayaan ulit natin kumulo. Okay, pwede natin ilagay yung ating konting peanut para may konting tamis. Ayun. Okay na yan. Para may konting tamis. Tapos, mekos-mekos ulit. Para lumasa sa sauce yung peanut. Okay. Sunod na natin din itong ating ano, yung ating mga gulay. Yan. Mamaya natin haluin. Sabo lang muna siya. Okay. Yan lang ulit mga kapatid. Okay, mga kapatid. Tapos na tayo. Ayan o. Luto na. Ayan o. Magtanggal na tayo ng costume. At siyempre, papaalam na rin tayo. Ayan, dito, dito. Ayan, dito. At maraming maraming salamat siyempre sa Panginoon sa wala niya sa pagbibigay ng biyaya at paggabay sa atin. At maraming maraming salamat din sa mga solid subscriber natin. Solid subscribers, solid viewers, at siyempre maraming salamat din sa Soward Community, sa Soward Team USA, Soward Team Kalbo, at Team Kapanalig, Team Pahuway. Maraming maraming salamat at hanggang dito lang po. God bless all and be safe always. See you on my next vlog. Bye-bye!